Sa mga nakapanood doon sa video ko na na-predict ko through dream, yung kaibigan ko na si Eya. Ang senaryo ng dream, napaginipan ko siya na madumi ang kuko niya. Tapos doon kami umupo sa bahay ng kaibigan ko sa C3 na si Kuya Robert na patay na, madumi yung kuko niya. Naka-indicate doon sa dream yung sakit. And then after ng mga ilang buwan, namatay siya. 2 weeks ago, na naginip ako, ang napaginipan ko ay itong friend ko nga, yung namatay na, si Eya. Sa panaginip ko, nag-sleep paralysis ako. Sa sleep paralysis ko, tumayo ako. Yung location, hindi itong bahay, ibang lugar. Kausap ko si Eya, kinikilabutan ako. Nagulat ako kasi si Eya, sinakal akong bigla. Sabi niya sa akin, kung hindi mo sinabi, hindi sana mangyayari. Yun yung pagkakasabi niya sa akin. Sana daw, hindi ko daw pinost yung post na yung sa madumi ang kuko, na napaginipan ko siya, di sana daw hindi mangyayari. Doon sa senaryo ng sleep paralysis, dream, hindi ako takot. Alam kong patay siya, alam kong patay yung kausap ko, pero hindi ako takot. So, dumadepensa pa ako sa kanya. Galit siya sa akin nung sinasakal niya ako, tapos yun yung sinasabi niya. Nagpaliwanag ako sa kanya na hindi yung bibig ko or salita, hindi lumalabas sa bunganga ko. Para siyang nangyari.
Telepathy.
Na pinaliwanag ko sa kanya na hindi nangyari yung ganong bagay sa kanya kasi nag-post ako. Yun ay mangyayari talaga. Na kaya ako nagpo-post dahil para ma-aware yung mga tao na nung time na yun, hindi lang siya na-aware. Parang ewan ko kung naliwanagan siya. Parang palayo siya ng palayo, tapos nakangiti na lang siya sa akin. So, hindi ko alam kung natanggap niya ba yung paliwanag ko. And then, after nun, nagising ako na parang gulat na gulat ako. Noong sa panaginip ko, hindi ako takot. Nung nakikipag-usap ako sa kanya, depensa ko yun sa akin. Walang kahit na konting takot, kahit alam kong patay na siya. Doon sa mismong dream, ha, alam kong patay na siya. Pero nung nagising ako, takot na takot ako. <laughs> Parang isip ako ng isip. Lumabas na ako ng kusina, umupo na ako, isip ako ng isip. Na bakit ganun? Na, takot na takot ako na kasi alam ko patay na siya eh. Kabaliktaran doon nung habang nag-sleep paralysis ako, habang nakakausap ko siya. Astral plane. Hindi ko siya kinuwento lately kasi baka may mga taong matakot na hindi sabihin yung panaginip nila, hindi matuloy yung awareness. Pero ang alam ko at nararamdaman ko na naintindihan niya yung gusto kong sabihin sa kanya. Na kaya tayo lumabas, kaya tayo lumalabas, kaya tayo nagpo-post, eh para sa awareness. Kasi kung titignan mo talaga yung video na yon, yung kay Eya, kung siguro bulgar na ako, 2 months pa lang akong naggaganitong content talaga eh. Pero yung mga post ko, sobrang tagal na. Hindi ko na alam kung gaano katagal na eh. Pero hindi ganun ka-focus. Parang post lang, wala na, okay na ako doon. Hindi ngayon, binibigyan ko talaga ng oras eh.
Kung ganito na sana yung nangyari nung bago siya mamatay, siguro nababalaan ko siya, yung awareness lumabas. Hindi natin masabi, baka nag-extend yung life or baka mas may magandang kabuluhang nangyari kung nalaman niya ng mas maaga. So, Eya, sana lang naintindihan mo din ako kung bakit ko to ginagawa, kung bakit ako lumabas para sa totoong sinisimbolo ng mga panaginip para sa awareness. Sabi ko sa last video ko na binibigyan kita ng karapatan na pumasok sa panaginip ko para sa mga mensahe, para sa mga mahal mo sa buhay. At yun yung napaginipan ko na takot na takot ako pagising ko. Hanggang ngayon, hindi ko tinatanggal ang karapatan para pumasok ka sa panaginip ko at sabihin mo lahat ng mga gusto mong sabihin. Tandaan mo, nasan ka man, kung nandyan ka man, alam ko kaya mo kong matulungan sa abilidad kong ito. Alam ko na kaya mo kong bigyan ng mas malinaw na interpretasyon sa lahat ng mga nangyayari. Kaya ine-expect ko na papasok ka pa rin sa panaginip ko sa mga susunod na mga panahon.